Arestado sa entrapment operations ang transgender woman na nang-blackmail sa kanyang dating kasintahan. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Pulis kami ha.
Dapa lang, dapa lang, dapa lang, dapa lang.
Huli sa akto ang isang transgender woman sa entrapment operation ng PNP Anti-Cybercrime Group sa loob ng isang hotel sa Bacoor, Cavite. Inireklamo umano siya ng kanyang ex-boyfriend nang ipinakalat niya ang kanilang malalaswang video at larawan.
Ginawa mo sa akin. Wala na rin ako trabaho dahil
At para tumigil siya, kailangang makipagtalik sa kanya muli ang ex-boyfriend. Sabi ng biktima, labi siyang naapektuhan sa pagbablackmail ng sospek.
ilang beses na ako nakikiusap sa'yo na tigilan mo na yung pagsisend ng mga video pagkakalat. Awang-awa na ako sa sarili ko, pamilya ko. Hirap na hirap na ako sa trabaho tuwing papasok ako. Lagi na lang banggit sa akin na nag-send ka na naman ng mga video. Hirap na hirap na talaga ako. Sobrang hirap ng ginawa mo sa akin. Nawala na rin ako ng trabaho dahil sa'yo.
Ayon sa PNP-ACG, una nang nagreklamo sa barangay ang biktima pero tuloy pa rin ang sospek sa pagpapakalat ng kanilang larawan at video.
Hindi po makamove on yung suspect kasi nakikipag-break na yung victim sa kanya. Since hindi siya makapag-move on, patuloy pa rin yung pag-coerce niya at pag-blackmail dito sa victim.
Sinampahan na ang sospek ng kasong grave coercion at anti-photo and video voyeurism kaugnay ng anti-cybercrime law. Sa datos ng PNP-ACG, tumaas ang bilang ng mga kaso ng Anti-Photo and Video Voyeurism Act na nasa lagpas 200.
Paalala po at babala galing sa PNP-ACG, huwag po tayo basta-basta na mag-send ng mga photos and videos natin with explicit contents. Panatilihin po natin pribado yung mga sexual activities natin para maiwasan natin yung ganitong incident.
Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.